Mga tropa.
Oo.
Nasa lubong ayan oh.
Gasoy, gasoy, gasoy.
Ganso, ganso.
Tingnan mo yung ano.
Ganso! Yun! Woo!
No, tayo.
Hila, hila ito. Yan! Sariling sikap mga tropa. Allah! Si Kalagas na una pa. Walang ganso, ganso.
Walang ganso-ganso.
Ganyang kalupit Kalagas. Oh. Wow! Ito! Nagaso na rin pala rito. Agoy! Dalawa, tatlo, apat, lima. Di na, di na. Yan, wakwak na mga tropa.
Mo yung ano.
Ganso! Yun! Woo!
No, tayo.
Uy, kakakat lang yung ating video mga tropa. Ito, kamimiter lang ni ano to, ni Titing. Kinainan naman. Yan, bali part two na ito mga tropa. Ayan o. Kamimiter lang niya.
Kami meter lang ay.
Oh. Talagang swerte ang binababae na ito.
Ha? ninety. So.
Bali, baka ah, ano, sukod silang dalawa ni Ungka. Ayan, nakahuli si Ungka, nakahuli rin si Titing.
Shout out sa kalaro ko.
Shout out. Shout out mga katropa. Ayan o. Shout out nga pala kay Jandel, ayan o.
Ha?
Sana makahuli ng mga sixty-han na yellow pintuna.
Magbilang anghel ka.
Yan, malimit yan.
No, no, no. Ayan. I want to. Sapay ito.
Uy, salmon pasibad mo. Okay, papain lang nila yung mga katropa, salmon. Yan, kapalit naman yan, wakwak. Ah, sibad yan.
Sapay.
Sapay. Ito, abangan natin to kay Titing na ito.
Siyempre. Oh, nanlalaban oh.
Ah. Aspas eh, mahilig ito sa sapay ay, pero pagdating sibad naman. Ayan, si Bunso. Ang pagbabalik.
Oh.
Kahit di umalis. Oh. Dalawa sila, dalawa silang kinainan.
Sapay ito, sapay.
Hindi, sapay pero may sibad. Oh, yan si Titing oh.
Ah, lalibis talaga so.
Oh, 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 oh. Oh.
Kalagas oh, mayroon din kalagas.
Mamaya na yan. Lagas yan. Ito, mauna na ito. Ayan, sibad-sibad ang mga wakwak dito, mga tropas. Napanood, napanood nyo naman sa part one ay puro wakwak na papasibad nila.
Sapay pre. Sapay.
Sibad yan.
Ito, maliit na tao lang yan, pero malaki ang ano yan, malaki ang dinadala. Malaki ang asawa. Kaya simple-simple lang sa kanya yung ano, pagbira.
Dala mo yung ano.
Shoutout nga pala doon sa dadaan. Ayan. <laughs> Ay, isa pa, isa pa. <laughs> Ayan mga tropa.
Hindi ko mapasok sa ano.
Shoutout nga pala kay Aaron, ayun oh. Nag-ano kayahin doon. <laughs> Namamasyal.
Sisibad eh.
Katatay pala. Ay, pasensya na po sa mga kumakain dyan, mga kapanood na ito. Pasensya na.
Sino kay mauna sa dalawa ni Nelvin?
Kagaya na. Ano?
O bakit eh, kani green na nag-iba ng kulay?
Pumuti na.
<laughs> Namuti na. Ayan pala, yung pala palatandaan niya pag malapit na yung luway. Namumuti na. Bayan na. Mauna na ito mga katropa. Ganso, inihanda na ang ganso. Kasi laki na yung ganso. <laughs> Kasi laki. Ay, ah, tropa.
Hindi natin ito.
Oh, gaganso ni, ano, ni tropang...
Mundo! Lapit na!
Oh, ganso rito.
Eh, may porsyento to!
Ayan, si ano na, si, si Mundo. At siya nagaganso lahat.
Ayun pala, kay Mundo.
Oh, ayan mo, siya.
Mahaba pa din ganso ni Mundo.
Oh, yan. Ayan na, ganso na, Mundo. Sikat ka na. Iya, il ilan na yung na, ano mo, naganso mo?
Baka naapak sa mga pum na yan.
Oh, bayan na.
Oh, sa gilid ko yata bakan. Patay.
Pangilan na, pangilan na yung naganso mo?
Sa gilid.
Pang, panganim na.
Panganim na ito, panganim na.
Ayan, panganim na yung naganso niya.
Wala na yun, wala. Sa, sa gilid ko natakan sa gilid.
Ganso na niya, palo pa niya. Uy! Allah! Si Kalagas nauna pa! Walang ganso-ganso!
Walang ganso-ganso.
Ganyan kalupit Kalagas. Oh, wow! Kanya na rin palo. Malupit si Kalagas. Oh. Ito! Naganso na rin pala rito. Agoy! Dalawa, tatlo, apat, lima. Agoy! Hindi natin si ano. Hindi natin pinapansin yung pala yung malupit.
May meron pa dun oh.
Mamaya, ito mga, pakita natin kay ano, kay Kalagas. Kalagas! Pakita kay Kalagas! Asa yung huli mo? Asa na?
Aray mo, saglit, aray.
Ito kay Kalagas mga tropa, oh. Sinulo niya. Kasi ito pa. Kay Nilvin. Ito, gagansoy na rin.
Yari ako muna ito, nilabay na eh. Aba, tanggal ito.
Ha? Ito na, kay Nilvin.
Mapuputol yan. Matanggal ito, pre.
Sige. Ay, ano rin? Isda na. Dito pala na ako sa kabila.
Gaganso na.
Yeah, wala nang katkat ito. Ito gagansoy sa kabila. Dito pa. Dali. Sana? Sana, sana?
Wala naman dito tubo. Hindi, malapit na.
Sige, malapit na rito.
Eh, angatin mo na lang, Lay.
Malapit na rin doon. Ito, malapit na rin pala rito. Kay Nuno, yan.
Arya muna! Arya!
Arya, arya!
Woo!
At ito na!
Ano isda?
Yan, oh. Oh. Wakwak na naman.
Kasi lay.
Wow! Woo!
Angat, angat.
Hindi na, hindi na. Yan, wakwak na naman mga tropa. Oh. Grabe.
Putol, putol.
Isa, dalawa.
Teka, teka, putol natin. Hawakan mo lang ya.
Oh. Dalawa, tatlo.
Teka, teka.
Yan, ayos na. Yung sa kabila.
Wala, wala, wala.
Kabila naman, kabila. Wala rito.
Wala. Dito na. Ano, wala na?
Wala man si Bud. Wala, wala. Kay, wala, kay Nonoy.
Kapay lang.
Ayan mga tropa. Grabe.
Tanggal na.
Napakaraming wakwak dito.
Tanggal na.
Ninarawan na kami napakaraming wakwak. Oh, si Bud pa rin pala rito. Kay Maestro. Ay, kay Kuya Linog ito. Ayan mga tropa.
Hoy, Arya.
Oh.
Yan, si Maestro nang bumira nung kay Kuya Linog. Sana yellow tuna ito para maiba naman. Ay! Ninervous na si Kuya Linog. Tingnan natin kung anong pakiramdam niya. Dali, kinakabahan si Linog's Vlog. Ha? Kinakabahan. Tingnan natin yung tsura ng kinakabahan.
Ah, ako di makatingin.
Grabe.
Oh, ako na.
Sana mapasampa.
Naki. Ako nanginginig, naki.
Yeah.
Talagang oh, ay, igay.
Yan mga katropa. Ninervous na.
Ay, talaga ako ya.
Uh, malaki talaga, malaki.
Oh, ay, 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 ayos ang dali ko, ano eh. Yeah.
Yeah. Bayan na mga katropa.
Oh, yan ang mga balat ko.
Maestro na. Yan, may ninervous na yung, may, yung ano, may pasibad.
Ahem. Ahem. Kumalaman anong gagawin ko, eh.
Uh, <laughs> ano yung cellphone mo? <laughs> Cellphone mo.
Oy, ganso, ganso.
<laughs> Ganso.
Ganso.
Hoy! Si, si ba yun? Si, ito, manggaganso ito eh. Manggaganso ito.
Dito, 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 dito kaya.
Ba, dito, dito.
Malapit.
<laughs> Nagiyaya manggaganso.
Bueno.
Meron sa malapit. Manggaganso ito.
Lupin.
<laughs> Mamangga. Dali, doon, dali, dali.
Lupin.
Ben!
Oh, bluepin, bluepin.
Kay Nelvin yan!
Ito guys, may mang may manggaganso.
Ano, video ito mga isda, kadami.
Kay, kay, so!
Ayun o.
Nelvin! Nandito ba isda nyo?
Hindi, kay Kilinog ito.
Yan!
Kaya ito, ba
Ay!
Kay Kilinog.
Ano ay na?
Wala pa naman sa ito.
Malapit na.
Mais lang pati yata ito ay.
Next lang ano nito.
Loy, nen. Hindi, sabay ito, sabay.
Sabay.
Dito, sabay, dito, sabay. Dito.
Yan yung kay Nelvin!
Garinog, garinog. Ay, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Sige, sige.
Yan nga tayo may ano?
Malalaman, bira, bira. Bira.
Bahay pa to.
O ba, ayan na oh!
Pwede malalaman sa pain. Dami salmon mga katropa.
Dali,
Nasa lubong ngayon oh.
Gasoy, gasoy, gasoy.
Ganso, ganso.
tingnan mo yung ano, yung...
Ganso. Yun. Woo!
No, tayo, may tanda yung ano, pagkakatali niyang ano.
Papalag pa. Papalag pa mga tropa. Ayan, yan.
Putulin ang ano, putulin.
O, patuloy, patuloy.
Putulin.
Malalaman sa pain.
Ay, hindi akin, hindi akin. Ay, ito nga.
Ayan.
Ito nga, may kagat ko.
Kay Nelvin, kay Nelvin pala ito.
Uy.
Isa.
Ano, ayusin
Ayan mga tropa. Ito pala kay Nelvin oh. Ayan.
Ito pre!
Tawang ko na daw.
O sige, sige.
Birahin yung ano, luay, birahin nyo!
Sabay pala yung kay, kay, kay Linux Vlog. Sabay. Ayan mga tropa. O gasi, ugasi. Eh, madulas. Ayan, nagkasud-sud na si ba dito mga tropa. Nagkasapay-sapay na rin ang mga tamsi. Ayan. Oh, grabe.
Bandon ko ba? Aking kaakala ko pa sa bird ko, hindi mo pala akin.
<laughs> Sayang. Eh, wala na.
Oo, dami si Badin, oh.
Oh, sibad na naman doon.
Dami si Badin.
Oh. Tata na naman. Oh, makukuha ko rin si Tata sa wakas. Makukunan ko rin si Tata. Ito ang pinakapaborito kong kunan. Si Tata alias Jeffrey.
Aba, wala ito, ibas na ibas.
Ayan. Makukuha din natin ito.
Arya mo na, Arya!
Masasangga.
May sapay!
Ayan.
Barol!
Ayan na. Kuhaan natin ito si Tata.
Arya mo na, Arya!
Arya, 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 arya.
Arya mo na!
Whew.
Arya! Oh, to naipit na.
Ayan na.
Yun.
Ito mga tropa, oh. Oh, oh ayan na. Huli ni Tata. Wakwak na naman. Hindi pa abot. Sige.
Aba ah.
Oh, isa pa. Isa pa. Huwag kang, ay. Grabe. Hila, hila ito. Yan. Sariling sikap mga tropa. Ayan, sariling sikap. Ganso na niya. Hila, bira niya pa.
Nay, makikita sa'yo ng tililay.
Buras niya pa. Ayan mga tropa, oh. Ayun. Grabe talaga. At ang napakaraming ibon na lumilipad dito. Pacific Ocean. Yung mga salmon nagsusunudan sa mga malalaking isda. Oh, paspasan team katropa. Grabe, sulo-sulo ito. Pangilan na Jeep? Apat. Yan, pangapat na ni Jeep. Yan. Ano, sino pa? Yan, nine minutes. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, tumawad pa.
Ba, putok ang ulo.
<coughs> Sino pa kaya maswerte? Nakakainan.
Sibad daw. Sibad natin Jared.
Si Badin dito. Oh.
Sibad natin.
Agoy na lang. Yan, si Badin yata dito. Kabila. Whew. Grabe ito. Sunod-sunod ang kanilang pasibad.
Ha?
Apat na si Tata.
Bato yun, bato.
Sibad yan, tropa, sibad.
Bato?
Bato. Ah. Ba, mahal yan. Bawal yan dito. Uy. Ano na yun? Yung sa jeep. Lah, nagbabasag ng pum.
Oo, oh, wala na yun. Yan, wala na yun.
Ayan, basag ng pum ka. Nagwawalang wakwak. Gustong lumipad. Gustong lumipad ng wakwak. Oh. Paspasi. Yun. Ang tapos ng paglipad ng wakwak. Yan mga tropa. At hanggang dito na lang itong video na to. At pag may sibad-sibad pa, lalagyan natin ng part three. Yan, maraming maraming salamat sa lahat na nakarating di sa kahulihan ng video nito. At kita nyo naman yung mga nahuli nila ay wakwak. Kung tawagin sa Bisaya, aswang. Ayan.
Oy, yung bato-bato na kulay ko sa ang ano ha. Akin yan.